Masaya po si Nanay Carmen. Magandang gabi po.
Magandang gabi po.
Masaya po kayo sa birthday celebration natin, Nay?
Opo, thank you po.
Welcome.
Naging dalaga si nanay.
Yeah.
Hindi na ako dalaga, dala na.
<laughs>
Nagdala na ako. Sa dami ng anak ko.
Nadala na.
Unom, anim.
Anim, si Papa po, ano po?
Anim ang anak ko.
Unom. Yung salita pong unom, anim.
Nanay Carmen. Nanay Carmen.
Pwede pong ano yung kompletong salita. Anong salita po yung unom?
Bisaya po.
Ano po yung one?
Usa.
Usa. Para pong usa, no?
Ang
Tatay,
Yung pong
dalawa, duha.
sasabihin ko lang lahat, ano, ang bangko ko dito sa Pilipinas,
tay.
Dati lang, palamig.
kundi 33, 37.
37 po.
Oh, pero 89 lahat yan. Yan, mga puro Galaxy.
Ah.
Hindi lagayan ng pera, no?
Ah.
Puro gawaan ng pera. Ang isang bangko ko, isang gawaan lang, hindi kayang i-diskarte, ano? Pero 89 lahat yan, tatay, sa buong mundo.
Ah. Sige na, 89 yung bangko.
Si Michael Jackson. The Jackson 5. Yeah.
Tay, yung 2 daw po. Chu.
Hindi ako si
Ay.
Yung pong...
Chow Chow.
Magaling na singer yun, tsaka dancer.
Ganun.
Aw! Ganun sumayaw yun.
Mhm. <laughs>
Tsaka nagmumoonwalk yun.
Ayo. Ganun.
Tapos, <laughs>
Ah, Ang galing ni Lola Carmen, Tita Carmen niyo ah.
Ikaw nga, Jela. Ikaw nga, Jela.
Tatay na wala akong jacket.
Ikaw nga.
Eh, hindi.
Pag ano po, Tatay Ram.
Patry natin kay Nanay Carmen ng gandon. Nanay Carmen, tanggalin mo yung upuan, kuya.
Pag ano po, pag pumunta po tayo sa ano natin ang bibili akong jacket.
Okay, sige Nay Carmen, try po natin.
Ang galing.
Hindi, tignan niyo muna si Tita Carmen.
Ayun na si Nanay Carmen.
Lamig.
Moonwalk.
La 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 la.
Mhm.
Ayun na.
Mm-hmm. Dapat nakaharap po dito, Nay Carmen. Ayan, dyan po, dyan.
And bad, who's bad? Who's bad? And bad, who's bad? Who's bad? And bad, who's bad?
Ow! Bukas o makalawa, bibisita po kami kila Nanay Carmen. Hmm? Miss niyo na po si mama niyo?
Yung po?
Miss niyo na po si mama niyo?
Mm.
Sino po yung pinaka-miss niyo, Nay Carmen?
Siyempre, silang lahat.
Sawa, tatay, ano?
Mm.
Tatay, sawa.
Apo, Tay. Nay Carmen, ano po yung usa, yung isa, yung pong yung two, duha, usa, duha, true, upat, lima, unom.
Yeah. Duha. Duha. Tulo. Upat. Lima. Unom.
Yun lang, hanggang dun lang.
Yung pong ito, yung pong, baka hito.
Yung iba, hindi ko na alam. Ah.
Hito.
<laughs> Hindi ko na alam ang iba.
<laughs>
Kasi, ano, 5 years yata akong nag-aral ng ano, salitang language.
Okay, wait lang, Nay Carmen. Sasabihin ko, usa, duhat.
Duha.
Ang galing yun, no?
Ah.
Usa, tapos duhat.
Duha.
Hindi po duha.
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 Hindi nga tunog.
Isa, duha, tulo, upat, lima, unom.
Hindi, wait lang, Nay Carmen. Kasi,
Yung iba, hindi ko na alam. Mga pito, hindi ko na alam.
hindi po, kasi magkatunog. Tignan niyo po, Nay Carmen.
Yun lang alam ko, nagpaturo lang ako na marunong kasi sila, nagbisayaan.
Nay Carmen, hindi po yung tunog.
Ah,
Tignan niyo magkatunog.
ano ba ang I love you? Sabi kong ganyan. Gihigugma ko ikaw. Ay, I love you, gihigugma.
Hindi po, Nay Carmen. Yung tunog niya, yung duha, duhat.
Malamig na ako. Magiging yelo na ako.
Yung pong, yung isa, usa. Yung pong dalawa, ano po?
Magiging yelo na ako tuloy. Dua. Dua.
Duwa.
Diba?
Pero parang duhat.
Papasok na ako ha.
Pero maganda language na yun, ah.
O, yung tatlo po, yung tatlo po,
Maganda talaga ang salita na yun. Tatlo, tulo.
tulok naman.
<laughs>
Okay. Usa, yung isa naging, ano po, no, animal.
Mm.
Yung isa naging prutas, duhat.
Mm.
Yung tatlo naging tulok.
<laughs>
Yung apat, ano po yung upat?
Upat.
Upa.
Upat.
Upa.
Ano upat?
Upa.
Upat.
Upat.
Upo.
Upat.
Kasi hindi ko maano yan, tunog. Yung lima po,
Upat.
Lima. Hindi ko na alam. Basta alam ko lang lima.
lima lang. Yung anim po,
<laughs> Uno.
unom.
Uno.
Unom. Danom.
Parang tubig eh, no?
Opo.
Tubig.
Uno. Maning.
Yung pito,
Hindi ko na alam.
Pito. Piting.
Yun lang alam
pito.
Piting.
ko.
Piting. Piting.
Pito.
Kunti lang alam ko doon.
Ito na piting.
Wait lang, huwag mo.
Kasi mahilig ako magtanong, uy, anong salita yung sa isip sinasabi niyo?
Nag-uusap kami ni Tita Carmen.
Nilalamig na ako.
Hindi yata Tagalog. Ngayon sasalita, ano ibig sabihin na I love you? Gigugma ko ikaw. Gigugma ko ikaw. Ganun pa una. Ngayon, laging naitatanong, gigugma ko ikaw.
Nay Carmen, yung sayaw po, hindi ko makuha yung sayaw, yung ganon.
I love you.
Paano po ba yun?
Moonwalk na gano'n.
Moonwalk.
Oo. Oh, kaya mo pala eh. Magaling ka pala eh.
Paano po yun? Moonwalk.
Mm.
Ah, ganun pala. Tapos, aw! Gumagano. Ah? Ganun lang. Si Kuya Albert gagawin niya. Patingin kaya Albert.
Gawa ni Kuya.
Nahiya. Paano na, Carmen? Gumaganon.
Ganun.
Ow! Ganon.
Magaling na
Sige.
Basta napanood ko lang yun si Michael Jackson yun, nagaganyan.
Si ano muna?
Ada.
Oh. Ow!
Karong kumenta.
Bukas uuwi kami na nanay ka. Ay baka makalawa na lang, Nay. Kasi punta po kami kila ano.
Tidak.
Magbabayad po kami doon kila Joshua. May mga bayarin pa po doon.
Ipamimigay mo pa yung nasa box na yung damit.
Ay, meron po kayong gusto? Oo, sige po. Tingnan natin. Ano po yun?
Ito po daw po.
Ibibigay mo ako.
Oo naman, Nanay Carmen. Saan ho doon?
Ito po.
Tagal niya na po tinitignan tayo.
Oo. Alin po dyan? Sige, Nay Carmen, pipiliin.
Jel, alis ka dyan, Jel.
Bukas na lang, gabi eh.
Ah, sige, bukas na lang daw.
Sige, thank you ah.
Nay Carmen.
Oh.
Mamamatay na ako.
Baka may iba ho kayong... Siyempre, iniisip ko regalo.
Hello, okay.
Ano po?
Pera? Ay, bibigyan ako. Ay, bibigay ko doon. Walang pera yung mga yun.
Kuya, yung papel mo, makita yung sagot mo dito.
Oo.
Kunin mo nga, Jel. Jel, kunin mo nga, Jel, ah.
Ay! Ikaw na doon?
Ako na.
Oo.
Ah, okay.
Eh, malay ko sa'yo. Ay! Bibigyan ako. Kung ano magkano ibibigay mo. O, ibibigay ko sa kanila doon.
Kuya po. Alam ko naman ganun po yung gagawin niyo eh.
Masakit yung tiyan ko.
Ay! Kahit po magkano. Nakakahiya. Ay! Kaya hindi ko po alam.
Kayo, kung bibigyan niyo po si mama niyo, magkano?
Ah, eh, nasa ano na po yun?
Mga...
Nasa... Ay! Bibigyan niyo ko! Thank you!
Si nanay talaga, ano?
Thank you po!
Gusto niyo po mga ganon.
Nasa inyo yun, ah!
Sino po lahat ang bibigyan natin pala, Nay Carmen?
Thank you!
Sino po lahat bibigyan natin?
Eh, oo. Oo.
Lapit po tayo sa may ilaw, madilim po. Ayan. Sino po lahat bibigyan natin?
Siyempre po doon, oh. Pag binigyan, oh, bibigay na lang ako sa kanila.
Ba't niyo sila bibigyan? Ba't?
Kahit na paminsan-minsan, may bilhin silang chichirya.
Mm.
O kung anong juice.
Ganon daw po kayo dati.
Number.
Pagka galing po kayong Japan, ganyan-ganyan daw po kayo dun.
3921. 092.
Tama po ba yon?
0921.
Kung pag may pera lang.
Yeah.
Eh, pag wala doon, kay ate.
Mm.
Mabuti si ate, meron din kahit paano.
Number.
Eh, kaya lang, ang mahal ng bilihin ngayon, no?
Mm.
09 tapos 77 10.
Magastos po, no? Masakit po sa ulo, no?
Mm.
Mga bilihin. Paano po ang reaction niyo pag mahal ang bilihin, Nay Carmen?
Ha?
Paano ang reaction?
Action. Ay, naku, makakakain kaya.
<laughs>
Magkasya kaya isang bundles dun sa every 2 months.
Oo nga po, no? Ang mahal na Ah.
Kasi si ate, eh, every 2 months yata, eh, magkano ba binigay yata?
Mm.
Eh, sa ano ngayon ni mantika, 100 piso. Mahigit, 130.
Ah.
1 litro lang yun.
Ano?
Eh, dati, piso lang yun.
Yung salita niyo ho pala, ano, no? Ano po yung salita niyo, Nay?
Saan po?
Yung probinsya niyo? Is usa, dalawa.
Ah, Bisaya.
Bisaya po pala kayo. Pero ang galing niyo mag-Tagalog, mag-English, mag-Japanese, no?
Tagalog po.
Mm.
Talagang magaling ako mag-Tagalog. Sa Pilipino ni mukhang bag subject ko dun.
Pero Nay Carmen,
Pilipino sa subject no.
Ano tayo? May yate, ano, kahit sa barko meron.
oh, Tay.
Yate, aeroplano meron.
Sige, Tay. Ah, pero masaya ako, uwi na tayo. Papasyal si Nanay Carmen. Papasyal lang po, ah. Papasyal lang po tayo, ha?
Pasyal lang po doon.
Mm. Gusto ko na yung ano, naka, ano kayo, yung nakapang sexy, naka ganon.
Tapos nakaganyan.
Mm, mm.
Mhm.
Ah, ah,
<laughs>
Lagi ko tuloy yung pusa. Tigan ko ng patay eh.
ah. Ay, saan na? Yung pinag-aaralan pala. Nay Carmen, thank you po.
Tay pa.
Sige, thank you din
Tay pa,
Yung
po.
pulot mo tayo.
pinag-aaralan pala natin.
Na akong model.
Okay. Thank you, Kuya Albert.
Dati naman pakantayin niyo po si Kuya po.
Si Kuya Albert magaling po sa paghawak ng ano,
Sa ano po, pakantay niyo po sa yung model po.
model. Sa ngayon po, ito yung aming mga napag-aaralan.
Huwag na, ito na lang.
Pakita ko lang, Kuya.
Ako'y model doon sa Ermi.
Yan po. Yan po yung mga, ilan na ba?
Gabi-gabi sa disco ay nagbababongga.
Oh, hindi pa po complete. Dalawa pa lang po yung kompleto. Ito po.
Ito po yung compound word, opposite.
Nakakasulat, nakakaisip lang pala ako. Sariray.
Yan. Five senses.
Wala pa po yun.
Okay.
Sira.
Ay, ito yung challenge sa'yo.
Hindi pa po tapos.
Okay.
Di pa din po tapos, di pa din po tapos, tay.
Sa'yo?
Tay.
Okay.
Nalala.
Magpaalam muna tayo.
Bye-bye po.
Paalam po KaTechram.
Bye, KaTechram. Love you po sa pagmamahal. Thank you po sa pagmamahal. I love you po. Mwah!